A day in my life, nandito kami sa biyenan ko, sa bahay ng ni Marimar. Kaya bumili ako ng antenna sa wifi kasi walang signal dito. Unboxing muna tayo para makita ko kung anong talaga kalakas ang signal na to kung makabit na. Kasi bumili ako ng uh, admin uh, router, testing ko kung kaya ba niya paganahin. Ito yung antenna na aking nabili. Sakto lang, haba yung yung cord.
Haba pala yan.
Hmm, twenty meters to.
Yan yung ilagay mo dun, eh, ano mo dun sa binili mo ano?
Oh, ito, sa taas. Ito yung plum.
Ah, iba pala dun sa bahay.
Yung ba yun? Sabi ko pahaba ito.
Kasi bilog yun dun, di ba?
Yan, Galaxy. So, subukan natin kung kasya. Okay, pause mo muna. Subukan muna natin. twenty meters eh.
Hmm.
Para sa naman, left and right. Hmm.
Naging katlan. <laughs>
Ah, baliktad.
Tapos nga natin.
Yan, kunin ko na yung antenna ko. Dito ko sa kinonek sa power bank. Nasaksak naman doon. Ito. Four bar. Tingnan natin yung kanyang signal. Sa taas. Yung bahay na ni Marimar. Walang signal na dito eh. Walang mga signal rin. SIM card. Oo. Kabit ko. Yung antenna. Ano siya? Ah, ano. Dira na ko butang sa gilid. Hapit katunga sa lubi siya. Hapit hapit tupong sa lubi. Kini dugtong ko pa ni. Duhaon ako ingon na ano. Four bars siya, single pa ganin na, four bars na. Oh, duhaon ako bitaw. Ay, si mama rong hugas ang plato. Pag-ura mo nabot God. So nind. Ah, ayan. Nikted siya niyan.
And then my life. Dito kami sa amin. Sa bahay lang ni Marimar. So, dahil malayo ang tubig, kabit kami host to. Layo sa bundok ko. So, kakabit ko ngayon. So, yan. Nakabit ko na yung wifi. Ano. Gumagana na. Tubig naman ngayon. So, tara. Ito, kahumayan, no? So, kabit ko yung tubig. Yung hose. So, ganun talaga dito sa probinsya, guys. Kailangan. Libre lang tubig nito. Kaso lang malayo, mag-igib doon. Kaya bumili kami ng hose. one hundred fifty meters. Kulang na lang to sixty meters. Ah, one hundred sixty meters. Yung one hundred nakabit na. Yung sixty meters na lang. So, nandito na. Ito. Ito yung karugtong. So, galing doon. Sa taas, doon sa bundok. Tubig. Papunta doon sa bahay ng Marimar. Ayan na yung wifi ko. Kupling tayo, guys. Bili ako ng kupling. Ha? Karon na? Oo. Takod na ko ni. Asam ka? Nagdaro ka? Kaya guys. Ayan, si kupling ah. Tapos, isa. Ayan. Guys. Kabit ko muna. Ayan guys, nadugtong ko na. <clears throat> Yan. Grabe nita din guys eh. Na, guyuro na natin eh.
<laughs> Saan padaan yan? Diretso na yan doon, ah? Sa loob?
Si kuan gid ba? Si Dog Pikat si kasal vlogger or mga angay.
<laughs>
Murag mga kuan. Maglagot ko na maglantaw.
Sino ba? Kisa man ada diha?
Iba yung nagdaro sa kahon.
Subay sa kahon. Sakto pala yung sixty binili natin, ma.
Ha?
Sakto pala yung sixty binili natin.
Nagawigo lagi na nga re.
Hmm?
Wigo lagi na.
Ni puti-puti man ko gamay.
Hmm?
<laughs>
Asa page?
Tara.
Dato na lang oh.
Tara.
Dara.
Anak kakatip sige tulo kay langsang ha.
Oy, dito na lang daddy. Igda mo doon oh.
Dira.
Dito.
Hindi, madaruhan na dira.
Hindi man wala man agadaro diha.
Dira.
Takag tara ka ng kawayan.
Laki pala. Laki, yung, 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 yung kuha ni Maing.
Subay na sa ma.
Kumain.
Sa kahon, ma.
Ay, kato dito ma, oh, na ma. To, ano sa banda to nga, di ba na ay ko to nga. To, sanas to nga.
Eh, dira ha. Kahon dira. Nali kahon.
Naadaan na to nga banda.
Kanay di dira oh.
Daan na lang oh, para diretso.
Oh.
Daan. Diyan na lang oy. Para diretso na diyan sa taas oh, sa loob. Okay na yan dyan.
Sakto naman, diha na lang ma.
Yan.
Diri man ko sa sugod.
Nya, dili na mo.
Dira na, diha na. Igo naman, sobra naman hose.
Asubra ra.
Oh.
Uy, patay, lagot kayo dyan.
Diri ra. Oh, ma. Sobra naman ang hose eh.
Pwede mo siguro idaan diyan, oh. Dito sa gilid. Sa gilid.
Oh. Tingnan langsang ng kalangsang dong, aw, kawayan. Presko day. Asan ka?
Sa katiya.
Ari ko sa kanya kalam na. Aw. Tang.
Dinaan siya dito, guys. Ano sa loob. <laughs>
Ayan yung wifi oh. Wala. Mga kalahati, wala pa kalahati sa lo niyog oh. Pero purbar na siya. Andun kasi yung signal ng ano, satellite doon sa bundok na yun. So doon ko paharap. Ayan. So dito ko idadaan yung aking tubig.